Patay sa pamamaril ang isang lalaki sa Antipolo, Rizal. Ayon sa mga otoridad, mukhang dayo lang sa lugar ang biktima. Balita hatid ni Bam Alegre.
Sa kuha ng CCTV ng Barangay San Jose, Antipolo City, pasado alas 9 ng umaga nitong Martes, makikita ang mabilis na patakbo ng motorcycle riding in tandem na ito. Pagtakas pala ito ng dalawang suspect matapos umanong pagbabarilin ang isang lalaki. Isa ang barangay tanod na ito sa mga unang rumesponde matapos ang pamamaril. Inabutan pa raw niya nag-aagaw buhay ang biktima. Humiling siyang ikubli ang kanyang pagkakakilanlan para sa kanyang seguridad.
Kinakalakalabit siya rito sa pisngi para wag siya matulog, na sabi namin wag matulog pero talaga wala na siyang response.
Wala raw residente nakakita sa mismong pamamaril. Ayon naman sa isang opisyal ng barangay, kalahating oras nasa lugar ang biktima bago naganap ang krimen. Nakababa pa raw ang side stand ng motorsiklo ng biktima at tila may kausap sa cellphone bago ang pananambang. Hindi raw pamilyar sa kanila ang biktima.
Pagka galing ko sa bahay, sinundo ako ng tanod natin. Yun nga sabi, may barilan daw dito. Ngayon, nung pagpunta ko, nakahandusay na nga yung binaril. Pagkatapos, ang ginawa ko na lang, pinaalis ko yung mga nakikiusyoso.
Blanco pa ang Antipolo City Police sa motibo ng pamamaslang at pagkakakilanlan ng riding in tandem. Hindi muna sila nagpaunlak ng panayam. Bam Alegre, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito na ang mabibilis na balita. Arestado ang isang delivery rider na sumasideline sa pagbebenta ng illegal na droga. Nasita siya sa checkpoint sa Pasay dahil walang suot na protective gear. Ayon sa mga pulis, balisa ang rider at tinangkang tumakas. Nang kapkapan, nadiskubre sa bulsa niya ang aabot sa 170,000 pesos na halaga ng umano'y shabu. Aminado ang suspect sa krimen. Ayon sa kanya, 4 na buwan na niya itong ginagawa. Sa iba't ibang lugar daw niya pinupuntahan ang kanyang supplier. Mahaharap siya sa reklamong paglabag sa The Motorcycle Helmet Act at Comprehensive Dangerous Drugs Act. Sugatan ng isang rider matapos siyang sumabit sa nakalaylay na mga kable habang nagmomotorsiklo sa Barangay Antipolo del Sur sa Lipa, Batangas. Kita pa ang kanyang tinamong sugat sa leeg, braso at binti. Kwento ng rider, nakita niya ang kable pero hindi na siya nakaiwas. Pakiusap ng barangay sa mga telco sa lugar, pakiayos sa mga kable. Pansamantala munang itinali ang mga naputol na kable at pinaalalahanan ng mga motorista na mag-ingat.
Arestado sa Maynila ang isang gwardya matapos halayin umano ang menor de edad na anak ng kanyang ka-live-in partner. Ang panig ng suspect sa balitang hatid ni Mariz Umali.
Nasa kalagitnaan ng kanyang trabaho ang 31 anyos na security guard nang arestuhin siya ng mga tauhan ng Barbosa Police Station ng Manila Police District. Kasama ng mga pulis ang 14 anyos na anak ng kanyang kinakasama na nagsumbong ng umano'y paulit-ulit na panghahalay laban sa amain.
Maraming beses na ginawa ito ng kanyang stepfather dito sa kanyang biktima, kung saan yung itong biktima na ito ay sinumbong niya sa kanyang naday o yung mother niya, pero hindi ito pinansin. Kaya humingi ito ng tulong sa barangay at eventually naman yung ating mga tauhan ng barangay humingi ng tulong sa ating pulis.
Ayon sa investigador, nagpositibo sa pregnancy test ang biktima. Diretso sa kulungan ng suspect na itinanggi ang paratang.
Hindi ko talaga ginawa yan, ma'am, sa kanya. Hindi minsan po na pinagsamantalaan ko. Hindi ko po siya nakagalaw, ma'am.
Hinala ng suspect, gumaganti lang daw sa kanya ang biktima sa mga pagkakataong pinagagalitan o pinagsasabihan niya ito. In-inquest ng suspect at sinampahan ng reklamong statutory rape. Dahil naman sa alegasyong ipinagkibit balikat lang ng ina ang mga sumbong ng anak tungkol sa umano'y pananamantala sa kanya, dinala na muna sa Manila Reception and Action Center ng DSWD ang biktima para siya'y maalagaan at sumailalim sa counseling. Tinitignan din kung may pananagutan ng ina matapos hindi umano pansinin ang mga sumbong ng anak. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang ina ng biktima, pero maging sa pulisya raw ay tumanggi rin itong magbigay ng pahayag. Mariz Umali nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Isang tindahan sa loob ng Lipa City Public Market sa Batangas ang nilooban. Base sa paunang report, posibleng nagmanman muna ang kawatan kahit na may rumoronda sa palengke. Humanap daw siya ng tiyempo at saka dumaan sa bubong ng katabing tindahan. Nawala umano ang kita ng shop na humigit kumulang 20,000 piso ang halaga. Mailan pa raw na paninda ang nawala.
Nagkilos protesta ang grupong PAMALAKAYA sa konsulado ng China bilang pagtutol sa nakaambang panghuhuli ng China sa mga anilay magtetrespass sa South China Sea. Dagdag detalye po tayo sa ulat on the spot ni Sam Nielsen ng Super Radyo DZBB. Sam?
Connie, muli nga nilusob ng grupo ng mga aktibistang mangingisda na pambansang lakas ng kilusang mamamalakaya ng Pilipinas o PAMALAKAYA ang konsulada ng China sa Makati City para tuligsain itong trespass rule ng Beijing sa West Philippine Sea na magsisimula na nga bukas, ika-15 ng Hunyo. Pero hindi kaagad sila nakalapit sa bukana ng gusali kung saan matatagpuan ang konsulada ng China sa kahabaan ng Gil Puyat Avenue matapos silang harangin ng mga pulis.
Ikinadismaya ito ng grupo pinangunahan ng Pamalakaya na kalaunan ay pumwesto na lamang sa kalsada na nagdulot ng problema sa trapiko matapos maokupahan ang dalawang linya. Nagbabala ang China, maaaring hulihin ng China Coast Guard ang mga dayuhan na papasok o magiging trespasser sa South China Sea at ikulong ng 30 hanggang 60 araw kahit walang trial. Sinabi ng grupo, hindi nila kinikwestiyon ang pagbabantay ng China Coast Guard sa kanilang karagatan sa South China Sea. Pero ang idadamay pa ang teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea ay hindi na makatwiran. Binira din ng grupo mga aktibidad ng China sa reclamation, malawakang poaching, at iba pa mga anilay illegal na gawain na dapat ipagbawal sa ating teritoryo. Nagdulot daw ito ng pagkasira hindi lamang ng marine ecosystem kundi pati na rin ang kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino. Dati pang ginigiit ang China na teritoryo nila ang South China Sea batay sa kanilang 9-dash line na dineklara namang walang legal na basihan ng 2016 arbitral ruling. Connie?
Maraming salamat, Sam Nielsen ng Super Radyo DZBB. Inilarawan ni Senate President Chiz Escudero bilang pagiging maginoo o gentleman ang nag-viral na interaksyon nila ni First Lady Liza Araneta Marcos sa Van Donor sa Malacanang nito pong Independence Day. Sa video, matapos kamayan ni Escudero si Pangulong Bongbong Marcos, biglang kinuha ng First Lady ang champagne glass at uminom mula rito. Ibinalik ng First Lady ang champagne glass kay Escudero at kinuha ang panibagong inumin na inialok sa kanya. Ayon kay Escudero, pagiging maginoo ang pag-antabay sa isang babae. Hindi rin daw kailanman magiging makaluma ang pagiging maginoo at pakikipagkapwa-tao. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na kunin ang pahayag ng First Lady kaugnay nito.
Abiso sa mga miyembro ng SSS na naapektuhan ng malakas na lindol sa Taiwan noong Abril, pwede na po kayo mag-apply ng calamity loan. Ayon sa SSS, para sa mga miyembro na naninirahan o nagtatrabaho sa Taiwan nang mangyari ang magnitude 7.4 na lindol, ang naturang loan. Pwedeng bayaran ang loan sa loob ng 2 taon. August 20 ang itinakdang deadline ng SSS para makapag-submit ng calamity loan application. Para sa kabuuang detalye, bisitahin ang website ng SSS.
Nakuna ng video ang pag-snatch sa cellphone ng isang lalaki sa Davao City at ang suntukan ng dalawang jeepney driver sa Iloilo City. Ang mainit na balita hatid ni Eileen Pedreso ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.
Huli cam ang suntukan ng dalawang tsuper ng jeep sa Jaro, Iloilo City nitong Martes ng hapon. Ayon sa isang saksi, parehong pumaparada ang dalawang driver sa harap ng isang mall para maghintay ng mga pasahero. Ang away nagsimula sa tila agawan sa pagtatawag ng mga pasahero.
Sa nga hindi mo pasurusuhon si Utol ah.
Amo na ambal sa kon. Kung ko na ya, ang ambal ko ya, kung hindi lang pag hindi lang masinggit do sa bagabante.
Sagad mo pa nawag sa Ragabangga, balaan mo yung hindi inyo ruta, mo nambal sir. Siyempre sir, nakita ko sa center mirror kung naging piktusan na siyempre yung panaugan ko eh. Ti kami nagbesay, pagbesay namon, hasta dugol pila man to nagi to kapanay kami nga duwa.
Wala namang planong magsampa ng reklamo ang magkabilang panig. Makikita ang isang lalaki na naglalakad at nagsiselfone sa Davao City. Maya-maya pa, makikita ang tatlong nakahudi na sakay ng motorsiklo at lumapit sa lalaki. Doon na tinangay ang cellphone ng lalaki at tumakas. Ayon sa kaanak ng biktima, galing internet cafe ang menor de edad at pauwi na sana sa kanilang bahay. Natakot daw ang biktima matapos tutukan ng kutsilyo. Inaalam pa ang pagkakakilanlan ng mga sospek. Kalaboso ang isang lalaki matapos umano niyang murahin at tangkang agawan ng baril ang isang pulis. Sinita umano siya ng pulis matapos mabangga ang mga flower pot sa kilid ng kalsada sa La Paz, Iloilo City. Ayon pa sa pulis, nakita rin niyang pagewang-gewang ang sasakyan ng sospek. Lasing daw ang sospek. Minura rin daw niya ang rumispondeng barangay tanod. Hindi na nagpa-interview ang sospek, pero sabi niya wala siyang maalala sa nangyari.
Pa-file natin na kaso, alarming scandal, unjust vexation, grave oral defamation, resistance and disobedience to an agent in person in authority, at assault upon an agent person in authority.
Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, Eileen Pedreso, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kritikal ang isang graduating student sa Ormoc City matapos tamaan ang nahulog na bahagi ng isang simbahan doon. Base sa inisyal na investigasyon, nakatayo sa pintuan ng simbahan ang biktima habang naghihintay sa kaibigang nagtitirik ng kandila. Ilang saglit pa, isang konkretong dekorasyon mula sa bell tower ang nahulog. Lumusot ito sa kisame at tumama sa ulo ng biktima. Nawala ng malay ang babae na nagtamo ng matinding sugat sa ulo. Agad siyang isinugod sa ospital. Nangako ang pamunuan ng St. Peter and Paul Parish Church na sasagutin ang pagpapagamot at pagpapaopera sa biktima.
Happy Friday, mga mare at pare! Sky is not the limit sa latest adventure ni It's Showtime host Kim Chiu.
I'm gonna do a 13,000 feet jump here in Dubai.
One item checked off nga raw sa bucket list ni Kim ang mag-skydive sa Dubai, UAE. Spotted sa kanyang extraordinary adventure ang mga sikat na artificial islands ng Dubai. Viral online ang video with 3.5 million views.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.